Noong mga nakaraang buwan ay nagkagulo ang mga eksperto sa Colombia dahil sa kanilang nakita na tila U F O. Nakita nila itong gumagalaw ng mabilis at tila nawalan ng kontrol. May mga kakaibang mga markings na tila ancient script na sinusubukan ng i-decode ng mga eksperto. Ngunit ano nga ba ito at ano ang maidudulot nito sa sangkatauhan? Bakit nila sinasabing galing ito sa ibang planeta at gawa ito ng mga alien? Isang bagay na tinawag na Buga Sphere, iyan ang pag-uusapan natin. Noong ikalawa ng Marso dalawang libo dalawampu't lima, may ilang saksi sa rural part ng Buga, isang bayan sa Colombia, na nakakita ng kakaibang bagay sa langit. Isang makintab at perpektong bilog na orb o sphere ang lumutang sa himpapawid, pagkatapos ay bumagsak sa isang patag na lugar. Ang sphere ay hugis bola, gawa sa metal at kapansin-pansing. Wala itong nakikitang dugtungan, walang welds o bakas ng pinagdugtong-dugtong na bahagi. May mga palatandaan at simbolo sa ibabaw nito, parang sinaunang sulat, at ayon sa ilan sa mga unang pag-aaral, mukhang umuugnay sa mga lumang wika o sistema. Runes, Ogham, Mesopotamian scripts, at maging Proto-Sanskrit. Noong sinuri ito sa laboratorio, nakita na may tatlong layer ang metal sphere. Sa ilalim ng X-ray, may natagpuang maliliit na microsphere sa loob, nakaayos sa particular na pattern, merong tinatawag na fiber optic-like wiring sa loob. Parang network ng napakaliit na hibla na maaaring mag-transmit ng data. May mga copper-plated pins o contact points sa shell ng sphere na parang mga connector. Nang una itong nakuha ng mga tao, tinimbang nila ito at sinabing mga four point five pounds ito o mga dalawang kilograms. Pero ayon sa ilang ulat, habang tumatagal, tila nagbabago ang effective weight nito. May nagsabing tumaas ito ng hanggang sampung kilo, which is tila tinuturing na physically paradoxical sa ilalim ng karaniwang physical laws. Sinasabi nila na may ionized field o ionized energy sa paligid kung saan ito bumagsak, at may mga pag-uulat na ang damo o lupa rito ay naging tuyot at nagkaroon ng discoloration pagkatapos ng insidente. Kapag nagbuhos ng tubig sa ibabaw nito, ayon sa mga nakakita, naninigas ito o umuusok agad at parang nag-e-evaporate ang tubig.
May mga eksperto na nagsabing ang mga simbolo sa ibabaw ay maaaring isang uri ng Proto-Sanskrit, isang sinaunang anyo ng Sanskrit na hindi pa masyadong kilala. Ayon kay Agnes Sartori, isang anthropologist at epigrapher, ang mensahe ay parang babala. May tumutukoy sa malaking pagbabago sa daigdig, posibleng kalamidad gaya ng baha, pagbabago sa mundo dahil sa cosmic o astronomical event. Sa isang ulat na ginamit ang A I para tumulong na mag-interpret ng simbolo, sinabing ang mensahe ay the origin of birth through union and energy in the cycle of transformation, meeting point of unity, expansion and consciousness, individual consciousness. May haka-haka rin na kung anuman ang babala na ito, maaari itong may kaugnayan sa malaking pangyayari sa geophysical na konteksto ng Earth. Maaaring pagbabago sa magnetic fields o ibang malawakang kaganapan. Ang mga eksperto at siyentipiko ay may iba't ibang pananaw. Si Doctor Julia Mossbridge, physicist mula sa University of San Diego, ay nagbabala na huwag agad ikalat na ito ay alien origin dahil maaaring cool art project lang ito. Ayon sa kanya, kailangan ng mas mahigpit na pagsusuri at independent scientific teams para masuri ang material at komposisyon nito. Si Doctor Steven Greer mula sa The Disclosure Project ay involved sa pagsusuri ng sphere. Sa kanyang report, ang resin na galing sa maliit na butas sa loob ng sphere, kung saan naka-embed ang fiber optic threads, ay na-carbon date sa mahigit labindalawang libo limang daan at animnapung taon ang edad. Ayon sa pagsusuri, ang metal ng shell ay isang aluminum alloy na may iba't ibang rare earth element na hindi tugma sa kilalang alloy ngayon. Meron ding sinasabi na woven na materyales sa shell, hindi basta sheet ng metal. Parang may hibla o fiber optics sa loob na hindi madaling gawin sa karaniwang teknolohiya. Ang teorya ni Greer ay maaring warning technology ang sphere, isang aparato na na-activate ngayon para magbigay babala sa tao tungkol sa posibleng malawakang panganib o pagbabago sa hinaharap. May mga papeles o pananaliksik na sinasabing tumutukoy sa negative mass effect o mass anomaly. Ayon sa isang engineer at theoretical physicist na si Patrick Morcillo, posibleng may kakaibang physics sa loob ng sphere na nagpapakita ng non-conventional dynamics. Ang ilan ay nagtutukoy ng topotemporal physics bilang isang modelo para ipaliwanag ang weight fluctuation at iba pang kakaibang katangian ng sphere. Ayon sa ilan, parang may mini electronic device sa loob. May central core o chip, mga microspheres at fiber optics. Parang isang internal architecture para sa computation o komunikasyon.
Hindi lahat ay naniniwala agad sa kwento. May mga nagtatalo na baka posibleng ito ay hoax o art installation lamang. May kritiko na sinasabi na ang carbon dating ay ginawa sa resin na isang organic material, hindi sa metal, kaya maaaring hindi totoong edad ng buong sphere ang nakuha. Ang ilang video at dokumentasyon ay hinihinala ng ilan na peke o ginaya lang. "Surely that footage would be everywhere by now?" sabi ng isang Reddit user tungkol sa footage ng pag-ikot at pagbubukas ng sphere. May isa pang komento na nagsasabing, may bahagi ng video kung saan mukhang yung chip sa gitna ng sphere ay nawawala o nag-iiba at maaaring ito ay video artifact o edit lamang. Dahil ang ilan sa mga taong nagpo-promote ng sphere ay may koneksyon sa U F O or disclosure movement, may nag-aalala na baka may bias sa pagpresenta ng misteryo upang makaakit ng atensyon. Bakit mahalagang pinag-uusapan ito? Sa isang siyentipikong implikasyon, kung totoo ang mga pagsusuri, ang sphere ay maaaring magbukas ng bagong direksyon sa material na agham, lalo na sa kung paano gumawa ng seamless structures, advanced alloys, o kahit teknolohiya na hindi pangkaraniwan. Pagdating sa U A P o U F O na diskurso, nagiging bahagi ito ng mas malaking usapin tungkol sa non-human intelligence at mga artifacts na maaaring ebidensya ng advanced technology mula sa ibang pinagmulan. At pagdating sa spiritual at metaphysical, dahil sa pagkakahawig sa sinaunang wika na Sanskrit at sa ideya ng consciousness, may mga tao na naniniwala na may metaphysical na kahulugan ang sphere. Parang mensahero para sa pagbabago ng kamalayan ng tao. Ayon sa ilan, posibleng ito ay isang warning device, hindi para saktan, kundi para magbigay alam sa tao tungkol sa mga posibleng geophysical o cosmic events sa hinaharap. Dahil sa mga kontrobersya, maraming naghahangad para sa independent at malinis na siyentipikong pagsusuri gamit ang malalaking institusyon at eksperto sa material na agham, physics, linguistics, at iba pa. Hanggang ngayon, ang tunay na pinagmulan ng Buga Sphere ay nananatiling lihim. Isang sinaunang teknolohiya ba ito? O isang babala mula sa labas ng ating mundo? At kung ito'y may mensahe, para kanino nga ba ito nakalaan? Ang tanging sigurado natin, may mga tanong na hindi pa nasasagot at posibleng mas marami pang misteryo ang nakatago sa likod ng sphere na ito. Kaya manatili kayo sa Pinoy Myth dahil patuloy naming susubaybayan at ia-update ang bawat bagong kaalaman, bawat bagong ebidensya at bawat lihim na maaaring mabunyag tungkol sa Buga Sphere.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.